Yon! And that's how we do it for number one flavored soft drink, Royal. Thank you, Maymay, for sharing the stage with me and for joining us today. Now, Yon! And that's how we do it for number one flavored soft drink, Royal. Thank you, Maymay, for sharing the stage.
Ali, ganda-ganda ng kasama ko.
Pero una sa lahat po, gusto ko lang pong batiin kayong lahat. Magandang magandang umaga po. Grabe, pwede ko po.
Ali, ganda-ganda ng kasama ko.
Pero una sa lahat po, gusto ko lang pong batiin kayong lahat. Magandang magandang umaga po. Grabe.
Magandang gabi po mga kapamilya, magandang gabi mga followers ni Maymay Entrata and Edward John Barber. Yes mga kaibigan, naipost na po ng Team Rain and Emilan ang mga pictures ni Maymay kung saan suot-suot niya itong napakabonggang kabugerang orange dress na isinuot niya sa Coca-Cola Road to Road and Roar ba yun? Yes mga kaibigan, and sabi dito ng mga followers niya, Miss Gorgeous, ang dance floor sweetheart ay kabugerang tunay. Yes mga kaibigan, she is indeed the kabugerang tunay na si Maymay Entrata. Yes mga kaibigan, aha. Ano ba ang update on MaryDale Maymay Entrata? Nagtatanong po si PBB kung sino daw ba ang inyong all-time favorite sa PBB house. Ang sabi dito ni Jana, my all-time favorite PBB housemate is none other than Maymay Entrata. She's the best PBB housemate and PBB big winner ever. Super talented niya at kind-hearted po. Hindi siya nagbago kahit na ang dami na niyang na-achieve at napagtagumpayan sa buhay. Hindi lang sa bahay ni Kuya, kundi sa totoong buhay at sa showbiz. Aba, sabi dito, nagulat daw sila. Aha. Sa mga nangyayari. Ang bilis lang po ng Coca-Cola Roar. Ano ba kasi yung pangalan nun mga kaibigan? Ang hirap alalahanin. Pero yes, sabi dito, Another blessing for MaryDale Maymay Entrata ay itong syempre, itong pagkapanalo niya bilang collaboration favorite P-pop song of the year 2024 na kasaan kasama niya sa kanta ang BGYO na sina Jello and Mickey. Yes, mga kaibigan, congratulations on that one. Pero may isang balita pa si Miss Maymay Dreamers na kung saan ayaw niya pang bulatlatin or ayaw niya pang i-explain kung ano ang mangyayari. Pero she said, she is saying merong malaking blessing na darating kay MaryDale Maymay Entrata. Isang bagay na sinuportahan naman ni Miss Vanessa, Mrs. Right or Wrong. Kasi ang sabi niya, ang blessing na ito daw ay marami ang magiging masaya. Ano kaya? Ano kaya po ang blessing na ito? Aba, mga kaibigan, excited po kami at excited po kaming malaman kung ano yan, MaryDale Maymay Entrata. We can't wait. We can't wait na makita yan at sana ay mapanood namin yarn. Ayan, ayan, ayan. Yan po ay talagang nakaka-excite, mga kaibigan. Pero sabi dito ni Global Entertainment, nag-post po siya one day ago. Who do you want to see on another teleserye? Ang pamimilian po ay si Francine Diaz, Alexa Ilacad, Loisa Andalio, and Maymay Entrata. I'm so sad dahil sa pa-poll na ito, mga kaibigan. Ang nasa taas po ay si Francine Diaz with 44%, Alexa Ilacad with 35%, Maymay Entrata on 12%, and Loisa Andalio 9%. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga po, nangihina na po ang mga taga-subaybay ni Maymay Entrata at hindi na po sila masyadong active sa social media. Kung kaya hindi nila alam kung kailan may pa-poll at kung kailan may survey na ginaganap. Kung kaya itong si Maymay ay mas hindi na pipili dahilan sa every time may pa-poll sila, may pa-survey sila, tayong mga Maymay Entrata followers and Mayward Flyers and Maydon Shippers ay kampanteng-kampante masyado na hindi na natin nababantayan na may pa-survey palang nangyayari. At kung kaya hindi na natin ito nasubaybayan at hindi na tayo nakakapag-join sa mga pa-survey na ito. Kung kaya kulelat po si Maymay Entrata dito with 12% vote. Papayag ba kayo ng ganon? Ganon na lang.
Diba? Nasa atin din yon mga kaibigan. Kailangan nating maging active. Pag hindi man tayo busy sa ating mga gawain sa bahay, sa office, sa work, kung saan man tayo nagtatrabaho, ay kung maaari ay sumilip-silip, silip-silip din po kayo sa social media. Kasi pag ganitong may pa-poll, may pa-survey, talagang kulelat si Maymay kung wala tayong magsusuporta at magka-cast ng vote po. So, sayang. Sayang kasi nga po, this is a global entertainment post, a global entertainment poll. And kung yan po ay global, that it means hindi lang Pilipinas yan. Global yan mga kaibigan. So kung active sana kayo, ay nandirito kayo sa social media at nakipag-poll dito at nakipagsabayan sa mga followers ni na Francine Diaz and Alexa Ilacad. And who knows, kung active kayo, ay nasa top 1 dito si Maymay. And for sure, kung ano man ang teleserye na yan na gusto nilang gagawin, ay po pwedeng makonsider nila as on number 1 itong si Maymay Entrata kung active sana kayo. Sabi ko pa nga po, nag-try akong mag-post dito kaso lang hindi ako pwedeng makapag-reply. Sabi ko sana, sabi ko pwede bang this time around pipiliin ninyo ang 100% pure morenang Pilipinang beauty. At yan ay si Maymay Entrata for this project. Kaso nga lang po, hindi ko po ma-post mga kaibigan kasi hindi po na-allow ang reply sa poll na ito. Kasi kakast lang po tayo ng boto at yun lang po ang kanilang basihan. So it can be either Francine Diaz or Alexa Ilacad on this poll ang mananalo. Sayang naman, nasa kulelat kasi tayo. Tayo po ay nasa 12% vote lang. Galing sa 1,182 voters. So kung kaya, 4 days and 16 hours left, pwede pa tayong humabol guys. Mahaba pa po ang pa-poll na ito. Pwede pa po kayong mag-tambay sa Global Entertainment Poll. Kung itatype nyo yan, Global Entertainment Poll sa X-World, makita nyo kaagad yan. Who do you want to see on another teleserye? And that is 4 days and 16 hours left. Kayang-kaya nyo pa po yung habulin kung talagang mahal na mahal nyo ang nag-iisang dance floor sweetheart na kabugerang tunay na si Maymay Entrata. Sige nga, ipakita nyo nga gaano kayo ka-dedicated or gaano kayo ka-faithful sa pagmamahal nyo kay Maymay Entrata. Sige nga, ipakita nyo nga kung maipataas nyo pa ba ang result ng botohang ito from 12% to 100%.
In 4 days time, mga kaibigan, and 16 hours left. Mahaba-haba pa po yan, and it's not too late, mga kaibigan. Kung may views akong 1,000 dito in every time na mag-post ako kay Maymay, kung kayo po ay merong Twitter account, naku, huwag niyong palampasin ito kung this might be. Ito ay po pwedeng magdala kay Maymay sa global screen, mga kaibigan. Teleserye on global screen, sayang din yan. Kung nagawa nila yan kay Belle Mariano from showing her teleserye on Viu, baka po pwedeng gawin din kung maipanalo natin ito for Maymay Entrata. So, it's up to you people how you work out on this one. This is not my call and this is your call. It is our call. Lahat na nagmamahal kay Maymay, panawagan to sa ating mga puso kung kaya ba natin bigyan ng konting oras. Diyos ko, isang minuto lang po ang pag hit ng button na yan. At pupwedeng matap one yan ng isang MaryDale Maymay Entrata. So yes, mga kaibigan, merong post dito si Mitch, mga kaibigan, at ipinakita niya dito itong posts ni Maymay. No. It's about MaryDale Maymay Entrata having this yate sailing with Kathryn Bernardo and Miss Maja Salvador. So sila-sila yan, mga kaibigan, magkakasama, magkakasama-sama, magkakaibigan ang, ayan, nagyate po. Yan po ay binase natin sa post ng isang mama na kung saan kasama niya si Miss Kathryn Bernardo. Siya yata yung taga-maneho ng yate, si Mr. Sailor Man. At nandito din po si Maymay Entrata, na kung saan kasama din dito si Mr. Rambo Nunez na asawa ni Miss Maja Salvador. Kaya pala, nung nagpa-beauty itong si Miss Maja Salvador and Kathryn Bernardo lately, magkasama din po silang nag-gym, ay wala si Maymay Entrata kasi po si Maymay Entrata po ay narito sa kanyang base sa kanyang post. Base sa kanyang post ay ikinulong niya po si Shaggy kasi nga po malikot daw po si Shaggy at saka si Luffy. Ayan. So naka behind the bar po si Luffy and si Shaggy, mga kaibigan. Pero alam niyo ba, nag-post si Maymay Entrata with, oh, Kasakasama niya dito ang kanyang nanay. Hindi natin alam, mga kaibigan, kung kailan po ito nangyari, kung ito ay new post or old post ni Maymay Entrata. Pero po, mga kaibigan, ay ayan, una ay nag-post po si Maymay ng mga photos na ito na hindi natin, oops, huwag natin bigyan ng music. Ayan, nilike po ito ni I Am Daliosa, si Miss Loisa Andalio, at nilike din po ni Mr. Rocky Rock Santos. Pero nga po, hindi natin alam kung nasaan si Maymay. Nag-like din po si Jabien. Aha. Please, please come back the Bay, the by Mrs. U, sabi ni Hilaria. Nag-like si Colleen Matibag. Aha, at marami pang iba. Yes, mga kaibigan. Ito po ay meron pong 32,000 likes at may 77 comments and 70 shares. Napaka-sexy po na nakakrop top itong si MaryDale Maymay Entrata na hindi po natin alam kung nasaan po siyang lugar. Ayan. Base dito sa post, speed limit on red on your right. Saan kaya ito at may Ferris wheel? Hello, Maymay. Ka-sexy good si Maymay. Naku, panuhutan gyud kang bataa ka kay kitaan imong tiyan lagi. Pero yes, aside from that, ay nag-post din po siya nitong, sabi niya dito, aha, na-like po ito ng 5,740 katao, kasama ako dyan at may 40 comments. Ang sabi dito ni Maymay, "Happy birthday, Inay. Una sa lahat, sobrang hanga ako sa tapang at dedikasyon mong lampasan ang bawat pagsubok araw-araw, Inay. Walang tigil na pasasalamat ko sa Panginoon na ikaw ang inay ko. Napakamaalaga, maalalahanin at higit sa lahat, mahal na mahal kaming magkakapatid. Inay, inaintindihan ko yung sakit na pinagdaanan mo, Mama. Kaya salamat po at patuloy ka pong lumalaban at nakikita ng Panginoon yon. Inay, kaya huwag ka pong susuko. Mama, wala na akong hihilingin pa kundi ang maging masaya ka lang palagi at makapiling kita sa bawat oras, minuto at segundo. Mahal na mahal kita, Inay."
Birthday pala ni Mama Lorna. Kung kaya sabi ni Mr. J. Marlaylay, happy birthday Tita Lorna. And from RMA Studio, nag-greet din po sila ng happy birthday. And syempre, marami pang nag-comment dyan mga kaibigan. But then yes, Maymay Entrata, kung saan ka man naroon, kung old post man ito na nagpa-couple attire kayo ni Mama Lorna and ikaw, sana ay maging okay na si Mama Lorna. And then yes, just stay safe, stay happy, saan ka man naroon. And we love you very, very much, MaryDale Maymay Entrata. Thank you for being active on social media. If it's been a while na rin na hindi ka active, pero at least ngayon ay nag-share ka na ng mga photos mo, Maymay Entrata. Kung nasaan ka man, I don't know kung saan, mag-ingat palagi and stay as healthy as you are. And yes, that is our latest update on Maymay Entrata, mga kaibigan. As for Edward John Barber, meron po siyang, latest post mo ba ito, Dudong? Let us watch this. Photos po ito. Ang sabi niya dito, the best time with the best people ever. Ayan, thank you, Boricos Cabin Resort, for a great experience. That is posted 9 hours ago. And Edward John Barber is posting these photos. Nag-swimming pool po si Mr. Edward John Barber with this group of men. <laughs> Meron ding mga babae. Ano kaya ang activity nila? At itong super hot. And nag-barbecue itong si Edward John Barber. So yes, that is the very latest. As long as masaya daw kayo, Edward John Barber, ay okay na okay na daw dyan ang mga taga-subaybay ninyo. Just stay safe always and stay happy and healthy. Yes, sabi nga ni Ed, may more pics pa please, Edward. Pero wala na po. Kung kaya, yan po ang ating latest update on Edward John Barber and Maymay Entrata. Yes, yes, yo. And sana sa linggo ay kasama mo na, Maymay at Edward John, itong grupo ng old group ng host ng ASAP. I'm not sure, but then yes, inaantay po natin yan, syempre. And yan po ang latest update.
Kung ano man ang blessing ni Maymay, sana ay malaman na natin soon na soon na yan. Oh, I think it's about her new song. This is Alexander Lexter Jules. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bye!